Alin ang dam na lalagay natin yan?
Yung makitid, yung makitid, ganun lang oh. May one oh two pa tayo.
Ano yung makita?
Yung kakaganito ah.
Eh, dapat niya.
Pagpakakasi pa. Pa.
Ano natin yan?
Ibig sabihin po kuya, kayo dito lang sa tabi, kargador kayo dito. Nagkakargador.
May kakabakod ka kaya.
Tama na isa eh.
Patay mo yan, baka dumaksa.
Meron na ito ba?
Kailangan mo baka dumaksa. Ayan.
Ay, pabayaan mo lang, pabayaan lang ninyo yan.
Ay, sinabi mo. Pare, hindi.
Yan.
Tanggalan mo nga ng lubid yun, oh.
Ba, nagano ka rito?
<laughs>
Makapait na doon sa inyo.
Aba.
Ay,
Wala, buhat na kayo. Ay, kapit na namin.
Ito natin na lalagay yan. Abo ko. Ikaw ay suho. Ikaw, ikaw. Habang haba ng kaling mo kaya mong persahin. Ayoko. Baka mausap ko na rin. Yan, okay.
Alam mo sa baba, mana?
Huwag mo tatali.
Ha? Baka mahila.
Ah, huwag mo tatali yan. Yan, huwag mo tatali.
Baka mahila bundok.
Ano ka bigat yan? Ano ka bigat yan?
Ayos lang.
Tatalit, baka mamaya.
Ah, tayo magkabigat.
Oh, sige, pumunta kayo.
Yari na, may hagdan na oh.
Tapos ka rin yung Igor.
Oh, sige! Pumunta kayo!
Hindi ka nalista.
Ba, parang nakakahilo pala din eh. <laughs> Ito po ba may biyahe kuya? Anong oras po ang alis nito?
Peace.
Alas diyes pa po. Ito na po ang first trip.
Pares sila, ay ito may alas otso.
Ah. Uh,
Pero may padating pa rin naman ng alas otso. May papalit pa rin dito.
mm.
Papalit dito yung dalawa.
Nakakahilo pala din eh. Aba, first timer palang ano din eh ay.
Hmm. Kaya pwede naman pumakit din.
Kakahilo ano? Aba.
Sa una lang po eh.
Ha?
Sa una lang.
<laughs> Aba, nakakahilo naman pala din eh. Yeah! <laughs> Yun, nasa taas na tayo. Good morning po, kuya.
Ano yan? Ano yan?
Vlog po.
Ah, nagbabalik ka?
Oh, tat ito po ba tatawid ng Polillo?
Oo.
Ito po ang first trip.
Isa.
Kayo po ang kapitan na rin.
Hindi na, sa loob ng
Oo. Kami po tatawid.
Saan? Panakulan.
Ano daw po? Ano ba yun? Para po ata. Ano, kas, ano yung,
Panakulan. Panakulan ito. Panakulan.
ano pa po bang lugar doon? Hindi ko kabisado. First time ko lang naman umano dito.
Barangay Libo.
Yung isa pa, yung kaso, ano, kaso, parang ganun yung aming pupuntahan ay.
Bunbun.
Hindi pa nga po, baka siguro tatawid pa rin.
Ah, may tawid pa.
Ay, kayo po, taga saan po kayo?
Pungliw.
Taga saan po?
Pungliw.
Dito rin po sa, ano, sa Polillo.
Hmm, Panakulan.
Oo. Ano po ba yelo panggamit? Dadalhin doon sa Polillo? O ito ang gagamit, itong barkong ito, itong bangkang ito po.
Pangisda yan, dala sa Pungliw.
Parang pambenta din po yan.
Oo.
Oo. Ito na po yung loob ng ano. Pagkagara pala ng ano. First time po natin makaano, pa second time pala. Andiyan na, oh, nagkakargador.
Ilang bloke?
Pwede po bang gumala sa loob? Ari po pala loob na rin. Talaga pong pag first timer tayo, talagang gagalain natin ari. Oh. Lantsa po ata ang tawag din. Ah, is din naman pala. Oh. Is wifi. Kuya, good morning po.
Oo, sige.
Ah, may karga na pala mga bigas. Laki ah. Ilang seater to. One, ah, bali ilang seater nga po ba to? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ilang tao po ang ano? Apatan po ba ito? Tatluhan? Tatlo. Na, nine, ten, eleven, twelve, dose.
Ito, lumalit na itong lao.
Dami nilang ano.
Para kuha na na lang ang plastic.
Jacket.
Isa. Dalawa.
Dami na, nagkakarga na.
Tiga.
C R. Ito na po pala yung pinakalikod. Ba, layo pa pala nito. Parang nakakahilo po. Laki ng lubid, aba. Lababo. Kuya, pwede po sa taas. Pwede po. Bali, nagpapaalam lang po tayo para mas okay. May second floor po pala rin. Ah, ito ang taas. Oh. Ilang feet kaya ito? Hindi po natin alam kung saan tayo sasakay. Kung dun ba or dito po. Aba. Ah, meron pa palang mas taas. Oh. Tuloy na po yung mga naghahanap buhay. Oh. Nilalapit na nila yun. Oh. May solar panel po. Solar panel. Yan, oh. Ano po pala ang source ng ano. Oh. Ibang ilaw nila sa baba. Medyo kailangan lang kung medyo yumuko-yuko gawa ho ng apaw tayo sa apaw ba.
Kayo po ang kapitan.
Yun po ah.
Oo.
Oo, nakadilaw.
<laughs> Tayo mag, pwede ka mag-inter pwede po mag-interview ng kaunti.
Nakadilaw.
Yan po ah.
<laughs>
Kapitan.
Kayo po ba ang kapitan?
Nga kay.
Oo. Ano pong makina ng ganito?
B eight yan, dalawa B eight.
B eight po.
So, dalawa B.
Ay, anong haba po nito? Yung hanggang doon sa buntot, ano tawag dyan?
Ano benta?
ninety, ninety P. B eight. Ilang pong tao ang capacity nito ganito?
one thirty.
one hundred thirty. Ilang way po ang nagagawa? Sa maghapunan po ba o isa na isang way lang?
Sa Laway.
Oo.
Bukas uli. Hindi kaya ng balikan.
Oo. Magkaibang kumpanya po ba itong dalawang ito? Magkaiba?
Iba yan.
Oo.
Seven, nakikibo yan.
Oo nga. Pares pong bibiyahin ngayong umaga.
Oo.
Dalawang B eight ang makina.
Dalawang B eight.
Yun, ang first trip.
Ano po ang ano nito? Anong ibig ko sabihin ay Mitsubishi ba o Isuzu?
Isuzu. Mitsubishi Isuzu.
Isuzu.
Hmm.
B eight. Pwede po ba dito sa taas? Pumasok? Ganito pala ang ano nito oh. Pinakamanubela oh. Hindi ho natin alam ang ano nito eh. Ito po yung pinakataas. Welcome po naman pala kung mag, uh, nagpapaalam lang ho tayo. B eight. ninety feet. Ay, taga saan po kayo?
Bongliw.
Ta ah, taga rito po sa Polillo.
Bongliw. Panukulan.
Panukulan. Pero ano po kayo pag uh, per biyahe po yung ganito?
Oo.
Magkano po ang inaabot? Okay lang po bang malaman?
Hindi pa, hindi pare-parehas.
Pag po yung pinakamahina,
Aba, eh di mga one five lang, sa libo.
isang biyahe.
Oo.
Mahirap din po bang maging driver ng ganito? A- ano bang tawag ng ganito?
At,
Driver nga bang tawag din ito?
kapitan, no, driver.
Oo.
Driver na, di, driver.
Driver ano po? Ano po pinagkaiba ng driver, kumbaga driver ng bus at driver ng ganito?
Aba, ay maraming, maraming apak-apak sa bus. Ay dito yung pag tumakbo, eh, benobila na lang.
Oo.
Sa manobra na lang ito pagka nagkakambyo kami.
Ang kalaban lang ho naman ay bagyo. Kumbaga di, hindi naman ah, ano ano po.
Bagyo, saka alon, alon.
Ay ilang ano, ilang years na po kayo nag-aano?
Aba, ay pag years ay may edad na, mga trentahan na.
Na nagbabarko po o nagaganito.
Kapitan. Oo.
Ano po man tawag sa ganito? La- lansya lang po ba ito?
Oo.
Lansya.
Lantsa tawag, lantsa.
Are po pala ako nagka, nag, nagtatanong-tanong lang ng ano.
Walang paltik. Oo.
Ibig sabihin na rin po ang makina na rin.
Di, sa loob.
Ay sino pong nag-aano nito? Kumbaga po natutrouble din po kayo sa gitna o hindi naman?
Ay, bihira, madalang.
Ay kumbaga dalawa po bang makina ng ganito?
Oo, pag nasira isa, may isa pa. Pag nagsabay, ay di, trouble na yun.
Ibig ko sabihin ay meron pong cambio na lang na iaano yun.
Paano?
Para lumipat doon sa kabilang makina.
Hmm.
Ay, yung baga na may gayon. Ay sa pinakamalakas mo pong kita, magkano ang inaabot?
Ay, magkataasan na yung dalawa.
Dalawang libo.
Oo, pagka maganda-ganda biyahe.
Di okay na rin. Kami luluwas, ay ako may nga ngayon lang po makakapunta doon.
Ah,
Ano ba, pa, Panumangga ba yun? Ano, anong lugar nga po yun?
ano ko lang?
Hindi pa nga po ay isa ay.
Anong lugar yun?
Hindi ko ho kabisado. Yung kasama ko ang nakakaalam.
Sukli ka pa kwatro. Aba, yun na.
<laughs>
Itlog na. Oo, natatapong ka. Uy, inom ng gamot. Sinasama ka.
Sinasama ng lasa.
Oo. Kagabi pa. Hindi ako na.
Ay, kayo, anong oras po kayo bumaba dito?
Ay, hindi pa na. Kahapon pa kami dito eh.
Oh. Ay, pero pares lang po ng bababa na ito dun. Pares lang ng...
Ay, para paano ko lang. Tapos ay kami papunta pa ng Bungli, Bumbun. Abanti pa kami.
Ah, iba pa po.
Kaya abanti pa.
Ilang bayan po ba ang ano ng Polillo? Ilang bayan po ang yung pulo? Ilang bayan?
Ay, Burdeos. Tapos ay Panukulan.
Magkakarugtong, magkakarugtong po yun.
Ay, hindi. Iba-iwalay din.
Ibig sabihin yung...
Nanungan.
Oh.
Yan ang buong Polillo. Bumalik.
Mm. Pero saan naligaw na nga ho kami kagabi din paghanap nung ano. Kung saan saan kami nakakarating, beach daw, ay lahat na may beach.
Ay, beach nga ito.
<laughs>
Ito ang pure na beach.
Oo.
Lahat ay beach. Kaya lahat ito ang sinasabi beach.
Kaya pala naman hindi na madali ay.
Libjo Beach.
Oo, oh, libo. Thank you po, Kap.
Ah. Ano?
Ate pala, dagdag kaalaman laang po naman are.
Dito marami din nagka-vlogger ah.
Oh, pag manonood ka po, Kabesfriend T V yun sa akin.
Ah.
Narito yung mga sikat ano. Sina, sina Rams ano, napapanood ko ano.
Taga Dinahican na eh.
Oh, yung mga, saan po ba ang sinasabi din na hikan?
Pag kami na... Abay, doon sa kabila. Doon pa. Kahit ba, doon na madami bangka.
Mga sikat ano ho. Mm. Thank you po.
Ah.
Kuya, thank you. Hindi ko alam kung alin ang unang aalis dito. Baka doon kami sasakay sa kabila. Ano.